Good morning, good morning. Ayan, umaga dito ngayon sa Saudi, alas nuwebe ng umaga. Maaga akong bumangon, ah, five A M, nagkulay ako, nag, in-apply ko na. Dahil nga naiirita ako sa buhok ko, bumalik na yung dating kulay niya na umiitim na. Ayaw ko naman ng itim na itim yung buhok ko. Kaso hindi ko makuha yung gusto kong kulay. Ang nabili ko pala kahapon, uh, Hazel Blonde na seven point three. Dapat pala, sabi nung pamangkin ko na nagtatrabaho sa salon, nine or ten ang bilhin ko para mag-light kasi yung buhok ko talagang maitim, black na black. Ang hirap, ang hirap maanuhan ng kulay. So, hindi ako satisfied sa kulay niya. Baka bumili ulit ako mamaya ng ano, ng number ten. Sabi ng pamangkin ko, wag daw pagsunod-sunod rin, baka daw madry buhok ko. Sabi ko, gusto ko nga madry siya kasi napaka-oily ng buhok ko. Ang hirap anuhin. Uh, halimbawa, naligo ako gabi. Mamayang hapon yan, talagang ano na siya. Para bang, tawag doon, para bang nilagnat ka na ng isang linggo, yung buhok mo nagdidikit-dikit na. Kahit na ba ang, ang ano niya sa akin, ang bilihin kong shampoo, yung mga anti-dandruff para ano, para hindi oily sa buhok. At hindi rin ako nagko-conditioner guys kahit na ano, kasi nga ayoko nung ang buhok ko naka-flat, gusto ko ano, medyo nakaalsa na ganito. So ayun guys, mamaya mapilitan na naman akong lumabas. Bibili ako ng mas light. Mura lang naman siya, twenty-six riyal lang tong binibili ko. Kasi dati ginagamit ko uh, yung isang klase, kaso mahal. Nagtingin ako hapon, sixty-four riyal. My God. Pambili ko na ng pagkain ko yun. Kaya ito, itong ano, itong Garnier, yung L'Oreal sobrang mahal. Itong Garnier pwede na, mabango naman siya. Hindi gaya ng B J na ginamit ko. Grabe, may amoy. Ang tagal-tagal matanggal sa buhok ng amoy. Ito mabango kahit na hindi ko ginamit yung conditioner niya. Bango. Kaso hindi ako satisfied sa kulay niya. Ano, gusto ko mas light pa. Ayan guys, yung kulay niya. Kaya mamaya bibili ko siguro number nine or ten. Yung nabili ko kasi na to seven point three. Hazel Blonde. Ang hirap. Nahihirapan akong mag-ano ng ano. Yung gusto kong kulay, hindi ko makuha-kuha. May nagpapayo naman, gamitan ko muna daw ng zero zero para daw kumapit yung kulay na gusto ko. Natatakot naman <laughs> ako maggagamit na ano, baka masira yung buhok ko. Kaya mamaya, baka mapilitan na naman akong ano, lumabas. Dahil ano, para isahang ano na lang, bili ko ng mas light pa. nine or ten, number ten. Na hazel blonde din. Gustong gusto ko pa naman tong kulay na to. Kaso kumot itim na itim yung buhok ko. Kasi naggupit ako ng buhok ko one year. Magwa one year na ako sa pagkakabalik ko. Ang haba na ng buhok ko. Bumaba na yung kulay niya nung, nung bakasyon ko. Nagpakulay din ako ng, ano ba yun? Medium blonde. Medium blonde yung pinano ko. Kaso ang hirap din umano. Hirap kumapit siya. Para pag nakikita ko lang na medyo naglight pag nakaano ko sa araw. Pag nasa loob ako ng bahay, parang black lang din. So, ito siya guys. Gusto ko siyang mag-light pa. Siyempre, nagkakaedad na ako. Kailangan wag nang masyadong black yung buhok ko. Hindi na nababagay. Para ba akong nakawig kapag ano, pag black na black yung buhok ko. Kaya sana, makalabas ako mamaya. Sikapin kong ano, bago mag, magdasal sila ng after lunch, mag ano, mabilisan. Tatakbo na naman ako sa ano, sa pharmacy. Ako lang gumugupit ng buhok ko dito guys kasi nakakahiya naman sa amo ko kung magsabi pa akong punta ako ng, ng salon. Kaya ko naman. So, ayan guys. Ano, kakagupit ko lang niya. Siguro wala pang siguro three or four days pa lang nakakaraan. Aga kong nag-ano, kahit na malamig ngayon, <laughs> nakababad yung buhok ko sa ano. Kasi yun lang ang ano ko eh. Yung hanggat tulog sila. Ano pa, isang kulay pa para mag-light siya. Hindi ako satisfied sa kulay niya. Nag-ano, nag-light lang bagya. Kaya ano, isa pa, isang kulay pa. Kainis. Ganyan lang. Talagang ano, pag nagkakaedad na tayo, kailangan may mabago na sa ano natin. Na yung buhok natin na black na black. Kasi yung buhok ko nung ano, nung Nahihirapan din yung pamangkin ko na nagtatrabaho sa salon nung sa buhok ko kasi ano, first time kulayan, ayaw kumapit talaga. Ang ano, gusto, ah, ano ba tawag doon? E-bleach. Ayaw ko naman nun na ano, baka masira yung buhok ko dun sa bleach kasi karamihan sa nag-bleach ang ano, nadadry. Sabi ko, pagtiyagaan ko na lang pagbalik ko nga dito. Ayun, nung bakasyon ko nga, nakulayan siya ng medium blonde. Kaso, bagyang bagya lang na bago. Mas ano pa ngayon. Actually, pang ilang kulay ko na to simula nung bumalik ako ng February. Ngayon, December na. Nakakatatlong kulay na ako. Pero hindi ko maano, hindi ko makuha-kuha yung gusto kong kulay na light sana. Kaya ano, isa pa. Pagtiyagaan ko pa ito mamaya ng isa pa. Papasok yung amo kong babae mamayang ano, after, ay, alauna papasok. Ang uwi nun alas singko pa. Kaya makakapagkulay pa ako. Sana makuha ko na yung gustong kulay ko, guys. Para naman ano, para naman gumanda-ganda yung buhok ko. Gusto ko mag ano, mag-light siya. Tingnan nyo, ganyan lang siya. Parang nag-ano lang siya na bagyang-bagya lang na bago. Tingnan mo, magharapan ng pagkakakulay ko, o layer-layer pa. <laughs> Hirap magkulay ng nagmamadali. Ganyan lang. Yan ang aking vlog for today. Hindi muna ako kakain ngayong araw na to sa vlog ko. Ito muna, kulay-kulay muna ng buhok. Pa-beauty muna sa Erlie Mix Vlog. Ayaw akong pumayat, kaya ano, magpaganda na lang kung gaganda pa. Kasi ano, gusto ko, tawag doon, dalaga pa ako talaga, ang ano ko talaga, buhok. Gusto ko maganda buhok. Yun ang ano ko. Kasi hindi naman ako maayos sa sarili ko. Basta ang, ang pina-priority ko talagang ginagastusan ko nung dalaga pa ako, buhok ko. Lagi akong nagpapa-hot oil sa salon. Ganyan. Pati bangs ko nun. <laughs> May takot akong gumupit sa sarili ko. Pati bangs ko, magpapabangs lang ako sa salon pa. Pero ngayon, kumat ano, wala na akong pera, hindi kagaya nun na dalaga pa ako. Lahat nagagawa ko sa sarili ko ngayon. May, may tatlo na akong anak na dapat unahin. Kaya ngayon, ako na lang naggugupit sa sarili ko dito. Then, bili ng pangulay na ano, yung mumurahin na lang. Hindi kagaya dati, L'Oreal, Roy, L'Oreal pa ako, mahal-mahal. Ayaw naman din kumapit.
Ayun, nung may nag, may nag-suggest nga sa akin na yun na lang gamitin ko, makapit daw, mura pa. Kaso may amoy, hindi siya, hindi mabango. Hindi ko na yun inulit. Tamang ano, ang tagal niya kumapit sa buhok. Kaso may amoy, ang tagal natanggal. Itong ano, na, na-try ko tong Garnier. Maano, mabango. Kahit hindi ko gamitin yung conditioner niya, mabango siya. Yan guys. Ganyan lang. Ganyan lang buhay O F W. Hindi naman kumot kasambahay tayo, papabayaan na natin sarili natin. Ganyan. Kung ano naman, afford naman natin, mura lang naman to. Ano yun natin? Bigay na natin yung kasiyahan ng sarili natin. Hindi ako maluho sa sarili ko na sa damit, sa ano. Ang gusto ko lang, talaga, buhok ko, gusto kong ma-maintain yung ano ng buhok ko. Ayoko mapabayaan yung buhok ko. Kasi bata pa ako, talagang gusto ko buhok. Parang nagiging ano, para sa akin, napakaganda ko pag maganda buhok ko. Kahit hindi maganda yung mukha ko, yung buhok ko, importante. So, paano guys? Yan lang. Share-share lang sa aking pinaggagawa <laughs> dito sa Saudi pag ano. So, paano guys? Till my next vlog. Erlie Mix Vlog. Ingat tayo lahat. Bye-bye.